Macho! Cupido raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Macho!
Madre, ito yung wifi, oh. Inaangat dyan, yung pocket wifi. Para magka-internet lang. Aangat mo dyan. Yan po mga dre. Ganito ang wifi rito.
<laughs>
Sinasabit sa kawayan.
Kabila.
Yung pocket wifi. Ang laki pala. <laughs>
Yung problema natin.
Paloob na lang isa. Yan po. Grabe yung taas niyan.
Ang talino na naisip nito.
Ang galing. Para makahanap ng signal kasi yung lugar namin dito medyo mahina ang signal. Tinataas sa kawayan, oh.
Kanta na, Bahay Magiliw.
Pocket wifi. So kakanta na tayo. Sanay po dito si Ate Chay sa Holy Child eh. Mga kantang bayan magit.
<laughs>
Panghinilang. Yan, naakyat na yung wifi mga dre. Tingnan nyo kung gaano kataas yan. Ang galing yung nakaisip.
Mabigat ah.
Bumigat kasi may ano siya.
Power bank.
Power bank.
Sa akin si ano, Karwate.
Parang baligtad dila ko ah. Natama sa butas.
Nakakailang baba na ako niyan.
Oh, ayan o.
Para pa dalawang gawa ko na yan.
Ito, <laughs> galing ah. Ito po siya po ang gumawa oh, ng kawayan.
Pag sariwa ang kawayan na yan, ay napahirapan itaas. Sabit mo.
Yan ang kawayan.
Tapos ka na ba kumanta ng Bahay Magiliw?
<laughs>
Hindi na bababa. Hayaan mo, isabit mo na lang. Hindi na bababa.
Ay. Yun. Salamat po.
Hanip.
Yan po ang mga tao nakaisip niya, no. Ang galing.
Marami, marami nga nakikikunik diyan ay sa wifi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ayos. Oh, welcome sa Pambilan, oh. May mga video-video. Yan, mga happy happy fiesta. Yan po, mga ano ng Cabangon. Kanya-kanyang mga anak at apo, mga family. Ayan.
Ah, opo, pamangkin ni Jury. Adel pa. Opo. <laughs> Magandang umaga po. Yan. Oh, ayun. So, ayun mga dre, nandito naman kami sa Perez. Other side ng Alabat naman, pa north side. So, titik-check nyo sa Google Map, Alabat Island. Sa parte kami ng Perez ngayon. Yan o. Mga tito, titas, pinsan.
Dali mo na sa akin.
Tamang road trip lang oh.
Ah, tayo na. Tayo na. Tayo naman daw kami magkakapatid. Picturean nyo na naman kami. O, kami muna. O, dali. Uupo kami. O, doon ka sa gitna, Kuya Dison.
One,
Uy, paridihin naman ninyo, ano? Hindi pa nga magandang itsura.
one, one, two. Oh, yan oh.
Kakasulo. Bandali, yung ko pa.
One, two, three.
Oh, mga dre.
Solo ko, solo ko. Tama na. Ay, solo-solo na.
Oo, yan po oh. Pwede pala rito magbasa ng paa eh. Oh, mga dre oh.
Ano ka pa?
Tapos nadulas ako eh, no.
Ako'y nakatayo. Kaya ako nakakuha.
Mukhang wala kang lumot nito.
Ayan, bangka po oh. Puerto Galero, yan po eh private daw. Sasakay ka dyan oh. I love Perez. Swimming na, swim. Oh, lubog na tayo dito. <laughs> Mga dre, yeah, eh, eh, I vacation, I love Perez Perez. Tererere. Kaway naman kayo dyan, mga dre.
Ang mga dre, nasa ibang lupalop na naman tayo ng
Baka naman pakain!
Mas, kaya nga mga dre, naglilibot kami dito
Quezon.
Libutin natin Quezon.
sa isla.
Tama na, tama na.
Yan.
Mamaya sabang naman.
Yan. Gahanap kami ng isda, ay ng isda, tama isda. Tignan niyo po, mga magkakapatid nagmi-meeting. Wala yung meeting area namin, Perez. Ano sila? Mag-aano ng papiesta dito sa Alabat. Silang magkakapatid ang host eh. Ang papiesta dito sa mm, bayan, probinsya. So yun mga dre, nandito kami, pinakamalaking port, Alabat. Kanina Perez sa akin, Quezon yung kahapon. Ito I love Alabat, pinakagitna.
Pasabay ka, mate. Dali, ang init. Tara na. O, solo ko, solo ko, mother.
Ah, ikaw na, Luke. Mag mag-vlog ka na.
Solo daw.
I love Alabat.
Ay, na, magsulo na kayo. Ako'y ayoko. Ako'y wala pa talaga. Lagi na lang ako na
So yun oh, mga dre oh. I love Alabat.
I love Alabat. Ayan po. Oh. Nagro-road trip, road trip lang po kami. Ayan po, laki po ng laking bangus po niya, no?
Kayo dalawa. Ah!
Bangus.
<laughs> Ang laki ka mong bangus nito.
Laking bangus, oh, mga dre.
Naalala ko yung dalawang batang yan. Nare, oh.
Nagtagawin niya na.
Naliligo diyan, oh. Pare, ah, pareho mo.
Hindi pala sa bangus, dagat pala to.
O, sige. Ay, oh, takot-takot ko. Tatabagin gising ko na. Sino, Joshua ba yun?
Ayan.
Joshua.
Mga dre.
Ikaw. Oh, lalapit sa akin, ano?
Hmm. Ayan, oh.
Oo, talaga. Bakit na paano ko sumayo?
Niluto ng bituka.
Titirahin mo ng buslog.
Ay, oh, Joshua, may itik pa!
So guys, ganito lang po ang buhay dito.
Yan, Joshua.
Katulad niyan, ginaganyan.
Ay, dalawang palikiro siya, palikiro na si Joshua.
Tapos ayun, tignan niyo kung gaano kalaki ang apoy. So for today's video,
Ito na po yung kakatayin po.
may katay na po doon.
Tapos sabihin mo, ito na po siya.
Ito na po siya.
Ayan, yaka mo, yan nakakatayo namin. Bigla, bigla ipakita mo, andito na po sa planggana. <laughs>
Ayan na po siya, oh. Ayan na po.
Ayan na po siya.
Ayan na po yung...
Ayan na po kanina. Ayan.
Ito na po, oh. Ang baboy po.
Joshua, magkakape ka ba?
Yaw ni Pisat taba, ano? Oo. Tamang babay ko hindi na akin.
Kamusta po dyan? Ayan po, mga nag-iigib po sila.
Saan ko nabot na? Ito na yata ang aking pambayad, naubos ko pera. Yung ano dyan ha?
Ako nung di man lang ako
Kasa.
Alam na ni Pastor yan, yung
Linis yan.
Yun mga dre, nagpa-practice naman ako ng motor. Marunong mag-drive ng kotse at mag-bike, pero motor hindi. Papaturo ako sa pinsan ko magmotor. Abala sila dahil piyesta ng bukas. Kaya sila'y abala. Dami silang asikasuhin pa. O, ayan po.
Ah, ano yun siya? Slice na. Yung sa'yo lang na andyan.
Andun, iniwan mo.
Oo, naiwan sa Mister Vlog.
Ayan po.
Ayan na po, busy sabihin mo.
Mga abala po sila magkakapatid po.
Busy po sa piyesta.
Nasa piyesta po. Ayan. Kalabaw.
Come on!
So, ayun mga dre, nandito ako nakahiga. Medyo mainit pa kaya maya-maya kami magpa-practice ng motor. Bali ngayon, piyestahan sa barangay namin. So, pamilya ng family side ko, nasa mother side I mean, yung mag-host, kaya abala sila. Eh ayun, simple lang sana eh, pero medyo aligaga sila kahit simple lang. <laughs> Dami kasi nga nasikaso.
Ayun. Dati nung kabinata, kabinataan ko pa eh, marami pang mga dalagang maisasayaw eh. Ngayon syempre hindi na, sa ano na tayo eh. Pero depende, de joke lang. <laughs> Mga alam niyo yun, sa mga sayawan yung mga dalaga nakaupo. Tapos sasayaw ng binata. Pambihira dati, paramihan na maisasayaw pa eh. Marami-rami pang naisasayaw eh. Ngayon syempre, stick to one na tayo. Mga kaibigan lang ganun. <laughs> Biro lang. Patawa lang yun mga dre. Sayaw-sayawan. Pero syempre ano lang. Syempre ano lang natin. Mga tradition lang naman yan. Pero hindi naman tayo talaga nakikiano. Pakikisaya lang. Pero syempre, ayun. Pero hindi naman na tayo ano talagang onto that. So ayun. Sige madre, dagdagan ko na lang to. <laughs> So ayun mga dre, bago kong ano to. Gusto ko matuto magmotor kasi para pag naisip ko bumili, oh, di marunong na ako.
Marunong na.
Oo.
Iwas traffic to.
Iwas traffic yan, motor.
Iwas traffic.
Kaso yung ano lang to, hindi ako marunong may clutch eh.
Scooter lang muna tayo, scooter.
Mga scooter. Yan, tapos diretso yata kami swimming, <laughs> ewan ko, o food trip. Ayun.
Let's go. Maganda dito sa motor ko. Ginawa ko kasi rito, hindi ko siya ano, hindi siya pag piniga mo diretso agad.
Oo.
Medyo ano siya, medyo malalim yung tinatawag natin na clutch sa kotse.
Oo.
Pag malalim yung sa clutch sa kotse, di ba kailangan mo pagtimplahin bago mandar.
Oo.
Ganon din to.
Ah, pag ano, may safety ano siya mga dre. Hindi kagad siya umarangkada pag napiga. So ito, magmomotor kami, mag food trip na rin siguro, tsaka ano, mag-swimming konti, lubog, tsaka mab- ay, joke, ah, biling pagkain lang.
Swimming, swimming konti.
<laughs> Nadulas ako, hindi kami machichicks ah. <laughs> Joke lang yan. <laughs> Adre!
Ganito naman yung pag-ikot.
Yan o.
Oy, yung top.
Yung side stand.
Mamaya, ito mo to. Yung side mirror niya, pagkita mo na sa iso, ganito ka konti. At yung paa mo. Konti-konti lang. Yun, yun. Ganun lang. Wala, wala.
Yan!
Habol. Yan, yan.
Pwede mo ialalay ang paa mo para di, ano, yan!
Yan, jogging ka, Joshua.
Jogging is real. <laughs>
Yung kaliwang
Hanggang Gordon yan, tatakbo yan si Joshua. <laughs> Hindi, mas maganda sa umangkas ka para maano nyo.
Oh.
Ano yung hindi gamit mo ito pula pa?
Sasagasaan ko yung ano.
Nakaka talaga itong kanan ko?
Ha?
Ikaw, diskarte mo.
Pwede ka rin magpreno sa kanan, pero dahan-dahan.
Kaya sundan mo.
I believe I can fly this fly.
Pakita mo yung mukha eh.
Hinaan natin sa onte. Para makita natin yung mukha.
Ayan na, marunong na siya.
Madre, peace. Oh, Kuya Dave, ikaw na susunod, Kuya Dave.
Ikaw naman, Dave.
Yan, dahan-dahan lang piga. Yun, oh.
Ayaw na ni Joseph tumakbo. Dave, ikaw naman.
Say hello kay Kuya Dave.
Hello, pre!
<laughs>
Hindi pa, Pamilan Sur. Malapit na.
Madre! Tulong sa pag-drive.
Eh, mga Dreppi! Sarap na magmotor!
Sige, diretso pa. Ha?
Diretso tayo doon.
Magbibidyo kami.
<laughs> Sasadsad lang na yung mga tuhod nyo mamaya dyan eh.
<laughs> Umuunahan. Natatawan kasi.
Dapat nagdala kayo ng protective gear.
Hindi yan, kaya ni Luke yan. Malaki naman katawan.
Diretso tayo sa Gordon. Kaya na ni Kuya Luke yan. Basic. Muna natin para makita niya ang angkas ni Joshua.
Sige, sige.
Nakakangkas na siya.
<laughs> Upgraded na. May angkas na.
Bibili na ng N MAX to. <laughs>
Mas mabigat eh.
Bibili ng N MAX to. Bibili na daw siya N MAX walo.
Mag-iisa kami para para pareho sa sasakyan namin.
<laughs> Dre, N MAX agad bilhin mo, Dre. Ano, ano? Ay, oo, yung mas maganda yung mga pang expressway. Mga expressway ready.
Kaso may cambio yun.
Oo, kaso may mga, hindi, may, ma- may automatic na four hundred c c.
Yun ang pag-ipunan ko pagtapos ng Cebu.
four hundred c c na automatic, no?
Oo. Pang ganito lang, pag magpa-probinsya.
Parang, parang ano na yun. Ito na yung Gordon, oh.
Lagpas na po kami sa Gordon. Pupunta kaming Quezon, Quezon.
Quezon, Quezon ba tayo?
Hindi, ata, dito yata sila. Masarapan sa ano, yung, ano ba yung kinain natin, natin kahapon?
Papa Japan.
Papa Japan.
Papa Hapon. Ay, dapat pala yung swimming. Let's go!
Yung hinahanap natin kahapon na resort, ngayon natin puntahan. Para pag uwi natin, lagot tayo kila tita.
Kaya mo kaya uwi ang
Eto mga Drepipz, lahat na natatanaw nyo. Hindi amin yan.
Mas mabigat to kumpara dito bigat na ito ang
Konti-konti lang yung piga, basta makakaandar ka.
Hindi, binibidyo ko.
Sige, bukid lang yan.
Diretso sa bukiran.
Hindi masakit yan!
<laughs>
Nakabang pala ng ano no, video para pag dumaretso na memories. <laughs> Diretso sa bukiran eh.
At least hindi sa ilog.
Bukid lang.
Si Tito Jury sa ilog tumalon eh.
Oo, sa angkas ka na ulit.
Si Kuya Luke na daw magdadrive pa uwi. Para pa, pa Manila siya. Ikaw na mag-drive ng kotse. <laughs>
We're going to the beach. Beach of Gordon.
Sa Gordon the Beach. And it's forever. I don't learn this uh, shit. Alright. Alright, alright. Hindi naman naman matatakot yung si Kuya Luke kasi nagda-drive na ng kotse.
Oo.
Hindi na siya matatakot mag ano ng mga kasakasalubong.
Marunong na siya magtansya.
Saka sa Tainta. Oh, marunong na nga rin siya mag-ano sa lubak eh.
Malubak na.
Hmm, yan talaga advantage pag marunong ka talaga mag-drive. Alam mo sa dapat pag nag-aaya ka dito, sabi mo, sabi mo may pasayaw.
Tayo na sa beach.
Ma matik yan pupunta yan.
Tayo na mag-swimming.
Matik yan magpupuntahan yan pag may mga pasayaw.
May merienda, Jollibee.
Oo.
<laughs>
May merienda, ano, Jollibee Burger. Ang anong oras yun?
Alas dose.
Talaga?
Kasi may hapunan na eh. Hapunan sa kanin.
Sabagay, may panghapunan.
Merienda lang yun. Yung mga tatagal makipagsayaw.
Tapos, ay oo, no, yung magpapaabot ng ano.
Dati di ba tayo, Goldilocks?
Ay oo, naalala ko. Ang dami pa nga natin na uwi nun, di ba?
Oo. Masaklap lang doon, pagtaas ng merienda, nagkagulo.
Dahil nagkaanuhan.
Yun lang. Student driver eh.
Estudyante.
Tayo na sa beach, nakikita na.
Nandito na ang beach resort. Wala, low tide eh.
Kaso low tide.
Alas dose pa mag magtataid yan.
Low tide.
Malayo-layo yung ano, lakaran papuntang beach.
Didiretso po sila sa dagat. Ayan po sila.
Hey, drive ka na.
Drepipz!
Tapos ano pa to? Ano, like, i-start mo.
Kaway naman dito.
Mga dre, sa dagat kami.
<laughs>
Marunong na ako. Hindi inaasahang biglang tawid. May option ka, pwedeng kaliwa, pwedeng kanan yung dadaanan.
Oo, no. Ayan, katulad niyan, mga manok. Ayan niyo po.
Natin isang bangka, oh. Bangka tayo.
Ayan.
Okay lang yan.
<laughs>
Talo-talo na yan.
Lulubog lang po. Dito po. Tignan niyo po ang aming ano.
Saan daw?
Hanggang motor na dilaw.
Sa, yun, sa bangka na dilaw.
Dun. Punta raw kami sa bangka nila na dilaw.
<laughs>
<laughs>
Ganun talaga.
Darak kasi kinakain namin eh.
Yan, mga dre, oh. Kakay kayo mga dre. Dito kami sa dagat, sa Gordon.
Madre Pips!
Maliliit pa kami.
Two joints!
Dito kami <laughs> nag-ano, lalangoy.
Maliliit pa ngayon, malalaki na.
Ayun, malalaki na raw kami.
Isko kami! Isko!
Let's go.
Talo!
Ayan po, nasa Hundred Island po kami. <laughs> Ayan po yun, oh. Oh, mga bangka, oh.
Hundred Island ng Quezon.
Doon tayo.
May isda po, oh. Tignan niya. Diyan sila. May isda. Ayan yung gamit nila. Kaya fresh lagi ang ano dito. Ito kagandahan pag malapit ka sa tabing dagat. Yung mga isda mo fresh, sas mura pa. Tapos dagat siya galing, hindi yung parang matatabang na tilapia, bangus. Okay din naman yun, kaso mas masarap yung galing sa alat eh, sa dagat.
Sarap pag fresh.
Hindi yung binabiyahe pa, no?
Minsan kasi galing, minsan kasi galing sa aquarium minsan yung iba.
<laughs> Sa aquarium pinalaki.
So yun mga dre, magpo-food trip muna kami dito sa Bukirin, oh. Ang ganda ng view. Tapos yun, kaganina lahat na in-order namin wala, pero ngayon dumating na <laughs> yung coke.
Ate! Ate!
Masarap daw dito eh.
Ate, meron kayong ano, soft drinks? Ay, thank you.
Uh, ayan po. Ayan po, maliligo sana kami sa dagat eh.
Ba may second page pa to.
Kaso baka bukas o mamaya na lang pag sinipag.
Second page nga eh.
Mamaya kasi high tide ngayon, low tide.
Ayan, ang ganda dito mga view. Dati wala pang kainan dito mga dre. Tapos lubak-lubak pa rito dati.
Sa dinadayo dito, dinadayo.
Ayun, ganda no.
Lugar. <laughs>
Hindi ba pwede lang?
Sa, dyan po sa ano, Danlagan meron. Tsaka po dun sa may tapat ng
Hindi, ito rin yung habol namin, sisig eh.
Mga dres, unli rice dito, self-service eh. Tignan mo to, ginawa ng pinsan ko. Hmm.
Okay na.